Very good, Captain Ortega.
Sino kayo?
Ang CIS kami. Takak. Siya ba?
Siya na nga, sir.
Pare, imbitahin ka lang namin. May tatanong lang kami sa'yo.
Wala kayong karapatang pumasok sa kwarto ko, ah! Umalis na kayo! Sige na!
Oh, wala raw tayong karapatan. Bitbitin.
Human rights violation yan, ah! At ikaw! Sa husgado tayo mag-uusap! Tingnan natin kung saan ka pupulutin! Lahat kayo! Sa lubluban ng kalabaw kayo dadamputin!
Matapang ka, ah. Dalhin yan.
Hoy! Kilala mo ba siya?
Hindi.
Huh. Sir, di raw kayo kilala. Hoy, Chong, nabalitaan mo na ba yung taong humaba yung dila? Yung sayad hanggang lupa. Hmm?
Sumagot ka! Wala akong kilala kahit na isa sa inyo. Kaya pakawalan niyo na ako!
Huh, siya may kagagawa nun. Yung ayaw magsalita. Kaya kung ako sa'yo, magtapat ka na. Magsalita ka na!
Bilib din naman ako sa'yo. Ang tibay ng dibdib mo. Nagpaputol ka pa para hindi ka mapaghinalaan.
Ba't ko gagawin yon? Ano ako? Baliw na katulad niyo? Huwag kang bastos! Ano ba?
Kanina ka ba?
Sarge, umiinit na ulo ko.
Hoy, tumigil ka na sa drama mo. Alam namin na sinadya mo magpaputol dahil ang rason mo, putol nga ang braso mo, milyonaryo ka naman, di ba? Di ba?
Wala akong alam sa mga sinasabi niyo!
Sir, sir.
O, ano yun? Huwag kayong istorbo.
Si Gambe, sir. Yung carnapper. Nahuli na namin.
Carnapper. Dali niyo rito.
Sige, pasok na yan.
Pasok!
Sige. Huwag ka nang lumaban.
Ano si Gambe? Gambe. Alam mo, kumukulo ang dugo ko sa mga carnapper na katulad mo at mga hijacker.
Sir, patayin na natin to. Hindi na magbabago to, sir.
Huwag muna! Pahirapan muna natin. Ano yan?
Sir, sir, wag po, sir. Wag po.
Sir, wag. Huwag kang makialam.
Sir, hindi na po ako ulit, sir. Wag po, sir.
Ayop ka.
Sir, wag po, sir.
Pinahirapan mo kami.
Wag! Wag!
Ikaw!
Magtatapat na ako. Sangkot ako sa hijack. Pero wala naman sa usapang puputol ako ng kamay ah.
Sino mastermind?
Si Lando! Si Lando!
Sino ba?
Si Lando lang, wala nang iba.
Lando Murloloy.
Oo!
Kahit na Lando. Oh. Marunong ka rin palang matakot. Jack! Tumayo ka na dyan. Okay ang acting mo.
Okay ka, pare.
Kumanta rin.
Pang-award. Nasa tono pa.
Binobola niyo lang ako ah.
Eh, bakit ka nagpabola?
<laughs>
Ayos na ayos na tayo. Kung sa 4 na buwan lang, hindi na muna tayo matitinag. Magpepiesta ngayon ng pami-pamilya ninyo. Basta didikit lang kayo sa akin. Marami pang kwartang darating. <laughs>
Sir, this is Calto. We're now in position. Dalawa na andito, sir.
Good. Wait for my order. Cal 3, come in.
This is Cal 3. We're in position. Waiting for your order.
We'll move in as planned.
Yes, sir.
Lando! Pinasok tayo ng grupo ni Bungo!
Paano niya nalaman to? Salubungin ito!
Bungo! Mapapagod ka na ng kahahabol sa akin!
Ikaw mapapagod ng katatakbo! Aguyong!
Loko-loko ka raw. Ba't ka tumatawa?
Ano? Hinihingal ka na ng katatakbo!
Matanda lang napapagod, Bungo!
Puro ka daldal!
Ano raw yun?
Parang si Raulo, yung loko-loko.
Bungo! Hindi ako loko-loko! Hindi sira ulo ko! Ikaw ang sira ulo!
Very good, Captain Ortega.
Nasaan? Nasaan?
Huwag niyo sigawan. Usapin niyo na maayos.
Sir! Ligtas niyo ko, sir. Ayoko pang mamatay.
Pare, kilala mo kung sino ko. Pwede kitang patayin ngayon din. Isang tanong, isang sagot. Nasaan si Lando Borloloy?
Ayoko pang mamatay. Dalhin niyo na ako sa ospital.
Hindi mo sinagot ang tanong ko eh. Masakit ba yung sugat mo? Pwede ba makita? Huh? Ano? Kaya mo. Oh, ano? Nasaan?
Alam sa pasisyo! Matutukot din niya kayo gabi! Ay, shot na mo!
Totoo ba yung sinasabi mo?
Totoo!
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 Totoo?
Our next Sonny Maculado creation is a one-piece midi, using ethnic-inspired material, low-cut and sleeveless for those long summer days. The tinalak-like material was custom woven just for this occasion. Our next model wears a strapless knee-length dress with a colorful floral design.
Boss, yan ang girlfriend ni Bungo.
The material is of light cotton, wash and wear, and is patterned after the Milan summer collection of 1950s. As with the previous design, this one is also reminiscent of the 50s strapless look and is ideal for those early afternoon get-togethers.
Good evening. Good evening, sir.
Tapos na ba yung show?
Hindi pa ho.
Si Carla.
Carla, darling, may naghanap sa'yo sa labas.
Sino?
Captain Ortega daw. Ay, thank you, girls, ha. Binigyan niyo na justice sa mga creations ko.
Wala yun. Congratulations!
Thank you.
Congrats, ah! Bongga naman talaga eh.
Siyempre.
Sino sila?
Ako lang naman ang pumatay sa pusa mo.
Tulungan niyo ako!
Oh, si Carla yun ah! Ano nangyari? Ewan ko, tumatakbo! Tabi! Uy! Uy!
Sonny Maculado envisions in this design the beauty and allure of the Filipina.
Uy, uy! Tabi! Uy!
Tulungan niyo ako! Bobby!
Lando! Huwag kang magtago sa palda ng babae! Lumantad ka! Magharap tayo, bitiwan mo siya! Sige! Iangat mo yung baril mo! Bigyan mo ko ng dahilan para tuluyan na kita.
Papatayin mo ako? Hindi mo magagawa yan! May mga saksi, oh! Bungo! Ipakulong mo man ako! Paglaya ko! Babalikan kita!
Hindi ka na makakabalik. Wala silang nakita.